Morning and welcome back to my YouTube channel. This is Nitz, and for today's video, yan, so today is Monday. Yan, so pasukan na naman. <laughs> So meron tayong estudyante na daycare na si Simon. So mag-close muna tayo ng tindahan kasi start ng klase ni Simon guys is 10 to 11, 10 to 12. Yan, ganun. Tapos, igayak muna natin si Simon. Yan, gayak muna natin si Simon. Good morning guys! So magluluto muna tayo ng ating almusal. Ulam natin, yan. So ang lulutuin natin ay ginisang pusit.
Fresh na luto.
Yan, ginisang pusit. Sa Bisaya ay nukos. Yan, <laughs> ginisang nukos. <laughs> Tigas pa niya guys, pero mamaya malo ano din yan. Ooh, ang lalaki ng pusit. Ang lalaki ng pusit guys. Ihiwalay natin. Ang lalaki ng pusit.
Maligo. Kasi maliit pa siya. Kaya nga. Yan eh, ano, dedede sa ano.
Ang iniinom. Ay, lalabas ko na.
Tapos sila nakakaawa. Hindi yan tatagal. Hindi yan tatagal dahil ano.
Tapos, tayo po ay papasok na ng kanyang school. So, habang si Simon may klase sa loob ng school, kami naman doon sa kusina. Yan, kumbaga, magluluto kami doon para pakain sa mga estudyante na daycare. Kasi umpisa na yan kanilang feeding. Kasi meron silang feeding. So, yung purpose naman doon yung feeding para makakain sila ng masustansyang pagkain. Kasi kadalasan mga niluluto namin is yung mga gulay talaga. Gulay na may karne. Tapos sabaw talaga. Ayan. Kasi yung gusto ng ano. Tapos ang purpose din doon para maturuan po sila ng proper manner. Proper manner sa pagkain. So, proper paghawak ng spoon, proper paghawak ng tinidor. Yan. Para matuto sila guys habang bata pa. Para matuto silang kumain mag-isa. Matuto silang maging independent sa kanilang sarili. Yun yung purpose doon. Kumbaga, kaya merong mga feeding ang Daycare. Yan. So for today's video, samahan nyo kami ni Simon sa school niya. Yan. So, second batch guys, kunti lang kasi yung second batch. Madami yung first batch. Kasi yung kadalasan yung mga classmates si Simon, napag second batch, yung second batch, naging first batch na rin yung iba. Tapos yung mga <laughs> classmate ni Simon, minsan absent. Kaya minsan, tatlo, apat, lima na lang yung second <laughs> batch. Kumbaga parang ano, special sila, special yung ano nila, parang Friday. Kasi sa second batch, apat, lilima, tapos samantalang sa ano, sa first batch is umabot siya ng 10. Yan, 10 bata. Yan. So, samahan nyo kami guys. Yan, samahan nyo kami guys si Simon. Yan, so magagayak muna tayo ngayon. Tapos papasok na tayo sa school. So, let's go guys! And so yun guys, pagdating namin doon, kain na na yung first batch. Yan. So yung niluto ng first batch.
Kanilang food. Pansit. Feeding kami.
Sabaw naman, sabaw.
Yung, ate, ano, Simon.
Guys, tapos na kumain yung first batch at uwi na rin yung first batch. So kami na naman ang nagluluto second batch. So ang niluto ng first batch, mami siya, yan, noodles. Tapos masarap kasi meron siyang, ang halo niya is carrots, tapos cabbage, tapos noodles, yan yung malalaking noodles na pwede siya pang pansit. Tapos may kasama siyang chicken. So sa second batch naman, ang niluto namin is yung giniling na baboy na may toge, yan, ginisang toge, tapos na may sotanghon. So yun po yung second.
Togi. Sarap ang ulam natin ngayon. Sarap to, sotanghon.
Okay. Ito ilagay natin. Masarap na tauge. Walang magrereklamo dahil bata lang kakain.
Sarap yan.
Tama na yun.
Kaya mo yan.
Tatay, anak.
Oh.
Oh.
Sa iyo. Ulam.
Doon ka na masunod mamaya.
Doon ka na, doon ka na. <laughs> Susunod si Jezebel.
<laughs> Ina na.
Ano to ate? May
Dagdagan natin tubig. Hmm? Pero doon na kayo. Bawal dito. Ay, yung lasa na pala.
Magwawash kami.
Bawal kumain chichirya aga pa. Pagkatapos nyo kain, mamaya saka kayo kakain.
Tara!
Simon, open chichirya, bawal.
Tara!
Diyan na, wala pa sinakambal. Tatatlo lang. <laughs> Wala sinakambal, Isabel? Isabel? Wala si Kambal doon?
Doon na kayo. Na, bawal dito.
Ano yan, Mama?
Magluluto, mag-ano kami. Doon na kayo.
Okay.
Doon na si Kambal? Ano? Matabang na, kapawag kami na mamala. Uy.
Knock, knock.
Huwag ka naman. Wala si Kambal? Wala.
Knock, no.
Tatatlo. <laughs> Doon na, dalawa, doon na.
Simon, baka magkasakitan pa kayo dyan.
Luto na yan si Kambal, diba? Doon na kayo. Lagi si teacher.
Shh, Simon, paharo. Simon, bawal din ah. Simon!
Grabangga na kayo dalawa, tama na.
Bawal dyan sa loob.
Pasok. Tama na to, patayin ko na.
Pagkap na ito.
Parang wala nang apoy.
Wala na siya.
Yummy. Wala lang siya. So, tapos na guys kumain ng second batch kasi sa second batch ay tatlo lang na estudyante <laughs> ang pumasok. So, pagkatapos nilang kumain, naglinis-linis kami. Tapos, naghugas-hugas ng mga pinggan. Tapos, kumain na din kami ng niluto namin. <laughs> Ilan ka na ka?
Ay, kahit na 40.
Ah, 40 ka na?
Hindi, wala out. Kung may steak na ipon, hindi natatanggal pag ano.
Hmm? Ibon?
Ano nga, ano kay Kiss? O ano, tinay. Yung parang maganda ba? Ayungit.
Mat? Mas lipstick. Kasi meron sa mga bata kasi minsan may mga tira-tira yan. Tapos pag medyo madami, so sa mga parents na. Tapos pwede din magdala sa bahay. Yan, kung sino may gusto pag may mga natitira. Yan, so uwi na kami guys. Time check, 11:30 a.m. And good morning! So dito ko na po tatapusin ang vlog. Thank you so much for watching. Thank you so much for all your support. If you like this video, like, comment, and subscribe. Tap the notification bell para update kayo sa lahat ng mga videos. Bye guys! See you on my next vlog. God bless!